Kasi tandaan nyo, April 2023 expired ang iyong lisensya. Kailangan yung October hanggang katapusan ng October kasi kung hindi mo marirenew yan, automatic, inuulit ko, paulit-ulit ko sasabihin sa inyo, expired ang iyong driver's license. At mga kaibigan, yung mga nag-renew na na may hawak na papel, tulad ko, may papel din akong hawak, ang aking lisensya is papel. So, pwede na po tayo pumunta sa LTO, ipakita nyo yung, wala na po silang nilagay kung anong date o anong buwan ka kukuha ng yung driver's license card. Kailangan mo lang ipakita sa kanila yung receipt na katunayan na binayaran mo na yung, syempre, yung lisensya mo. Good morning and good day sa atin mga kaibigan. Labas ng abiso si LTO na sinasabi na kailangan na natin mag-renew ng ating driver's license, especially yung mga expired noong April 2023. Kasi binigyan niya ng date kung ito ay ngayong October 6 hanggang October 30. At kapag hindi ka nakapag-renew ng lisensya mo ng araw na yan, automatic expired ang iyong driver's license at pwede kang mahuli na yun ang kaso mo. Kasi mga kaibigan, yung abisong niyan ay galing sa atin Miss LTO Chief Attorney Mendoza na sinasabi niya na marami ng plastic card na dumating ngayon dito sa atin. Kaya ibig sabihin nun, mabibigyan na yung mga mag-renew at kukuha ng driver's license kasi nga ay marami na tayong supply ng driver's license card. Alam niyo din mga kaibigan na merong buwan kung kailan tayo dapat na mag-renew ng ating driver's license. Yung April ay sinasabi nila is kailangan ng October, yung May ay sinasabi nila ay kailangan ay November, at yung June ay kailangan ay December. So yan yung buwan kung kailan ka dapat na mag-renew ng iyong driver's license na expired. Ulitin ko lang ha, ito dapat yung expired na driver's license. Pero ang importante kaya tayo gumawa ng video na ngayon ay yung mga expired ngayong April. Kasi tandaan nyo, April 2023 expired ang iyong lisensya. Kailangan maparehistro mo siya ngayong October hanggang katapusan ng October kasi kung hindi mo marirenew yan, automatic, inuulit ko, paulit-ulit ko sasabihin sa inyo, expired ang iyong driver's license. Kaya mga kaibigan, huwag na kayo mag-atubili, pumunta na kayo, mag-renew na kayo ng inyong driver's license sa pinakamalapit na LTO sa inyo nationwide. Kaibigan, yung mga nag-renew na na may hawak na papel, tulad ko, may papel din akong hawak, ang aking lisensya is papel. So, pwede na po tayo pumunta sa LTO, ipakita nyo yung, wala na po silang nilagay kung anong date o anong buwan ka kukuha ng yung driver's license card. Kailangan mo lang ipakita sa kanila yung receipt na katunayan na binayaran mo na yung, syempre, yung lisensya mo at makukuha mo agad ang iyong plastic card na driver's license. Sabi nga din nila, 15 minutes lang daw eh mapaprocess na ang ating driver's license. Kaya, focus sa inyo mga kaibigan at mga papa natin dyan. So, punta na tayo sa pinakamalapit na LTO, mag-renew na ng ating driver's license, especially yung mga may expired ngayong October na katapusan. Okay? Ingat po tayo palagi kasi alam niyo naman na may pamilyang nag-aantay sa atin. Bye-bye. Thank you. Boom.